Ayon sa World Health Organization, walumpu porsyento ng sakit sa mata ay maaaring maagapan. Kaya sa ika-anim na taon ng Kapuso twenty twenty Eye Project, muli namin binigyang halaga ang kalusugan ng ating mga mata. Katuwang ang Essilor Vision Foundation at Integrated Philippine Association of Optometrists. Hindi makakita sa malayuan ang magkapatid na sina Shalom at Shara. Si Demetrio, nawala na rin ang dating linaw ng paningin sa paggagawa ng mga school bag. Kaya sa araw ng ating Kapuso twenty twenty Eye Project, kabilang sila sa maagang dumagsa. Una silang sumalang sa Visual Acuity Test. Sumunod ang iba pang pagsusuri sa mata sa tulong ng mga optometrist.
Pareho silang uh, may error of refraction. Uh, maaaring ito ay acquired type of myopia.
Dagdag ni Doctor Divinia, malaki ang maitutulong ng tamang salamin para maagapan ang myopia ni Shalom at Shara. Ito ang unang salamin na magkapatid. Isang birthday gift sa mismong ikalabing anim na kaarawan ni Shara.
Hindi na po ako mahirapan magsulat, di na po ako aalis sa upuan ko.
At si Demetrio, mukhang hindi na muling magtitiis sa mga nabibili lang sa bangketa.
Malinaw na malinaw na ang paningin ko. Panghabang buhay ko na po ito magagamit.
Advocacy rin namin na sana taon-taon nagpapatingin ng mata ang mga kababayan natin.
Kabilang sila sa tatlong daan at labing limang kapuso na ating nahandugan ng mga bagong salamin. At hindi lang sila, dahil dadayo rin tayo sa probinsya ng Cebu at Davao City ngayong Agosto para sa ating Kapuso twenty twenty Eye Project. Abangan nyo yan, mga kapuso.